Wala yung dati ah.
Oo, kuya. Dami nang nagbago simula nung umalis ka. Joel!
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
Nakauwi ka na pala?
Ah, oo.
Sige, kita-kits.
Sino yun?
Si Ami, yung ex mo. Gulat nga ako, pinansin mo eh.
Talaga? Di ko siya nakilala.
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
Pasalubong ko!
Sino yan?
Si Aling Tess.
May utang pa sa akin yan ah.
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
Long time ah.
Oo nga eh. Ang dami nang nagbago. Tangan Twin Pack!
Sabi ng puso ko,
Twin Pack. Meron na kahit saan. Available na sa sari-sari stores nationwide.
sana ay ma...
Mars! Di mo! Bawal utang!